Ako ngayon, yamang ikaw ay matuwid. Ako sana ay sagipin, sa daing ko ay makinig.
Yung dalawang anak ko, lowbat na ba?
Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Ikaw nawa ang muog ko at ligtas na kakanlungan. Matatag na kublihan ko at matibay na sanggalang sa lahat ng masasama. O Diyos, ako'y ipaglaban
Ako ba tumawag?
sa kuko ng mababagsik. Huwag mo akong pabayaan.
Sige.
Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Panginoon, sa iyo ko inilagak ang pag-asa.
Wag ganyan.
Maliit pang bata ako, sa iyo'y may tiwala na. Sa simula at mula pa wala akong inasahang mag-iingat sa sarili, kundi tanging ikaw lamang. Kaya naman ikaw poon pupurihin araw-araw. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan.
Pagkat ikaw ay dakila, patuloy kong isasaysay, maghapon kong ihahayag ang dulot mong kaligtasan. Sapul pa sa pagkabata ako'y iyong tinuruan, hanggang ngayon'y sinasambit ang gawa mong hinangaan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan. Patuloy kong isasaysay ang dulot mong kaligtasan.
Uy, JJ, nasira yung ano yan.
Amen. Alleluia, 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 alleluia. Salita ng Diyos ang buto na tanim ni Hesu Kristo upang tumubo sa tao. Alleluia, alleluia. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.